Sa langit, par, maaga pa. Maaga pa. Maaga pa sa langit.
Sa ano, sa kamay ni Jesus. Oh!
Yan pala ang langit. Lord! Cardio, par!
Oh, ikaw naman daw, kuya, ikaw naman daw.
So imagine mo if ever na magpakasal ako ha. Tapos yung babae nasa baba. Ayan o, nakagown siya. Aakyat pataas dito. <laughs> Ah. Ah. Sino walang cardio, par? Sino walang cardio? Cheneng! Lord! Lord! Oh, Lord. Lapit, par. Yo, pintuan ng langit. Ito yun, di ba? Maaga pa sa langit, par. Maaga pa. Maaga pa. Maaga pa sa